Yo. Ang title ni is Tama Na. Yo lang na ako sa, sa YouTube ang beat. Hopefully na magustuhan ninyo. Kasakit song.
Tama na, ayoko na, di ko na kayang masaktan mo pa.
Ayoko na.
Kung babalik ka ay di na pwede pa. Sa piling mo'y di na makahinga, kaya tama na.
Hindi ko inaasahang umabot tayong dalawa sa ganito. Ano ba ang aking pagkukulang kasi hanggang ngayon ako'y nalilito. Ito bang sukli mo sa labis na pag-ibig ko na sa'yo'y ibinigay? Naglaho lahat na pangarap ko, ang tagal ko pa namang naghintay na makasabay at makasama ka hanggang sa aking pagtanda. Dahil sa'yo sa kahit anumang pagsubok ay lagi akong nakahanda. Ako'y nabigla, ba't mo ba to nagawa? Iniwan ako at kinalimutan. Mga pangako mo na kay tamis tila yata iyong nakalimutan. Tinalikuran ang lahat ng ating mga magagandang nakaraan. Aminin mo sa akin kung saan ba ako nagkamali kasi hindi ko rin alam kung saan ako iyong nilisan. Pagkatapos kitang mahalin, arugain at bigisan. Dahil sa iyo aking barkada, alak at sugal ay aking iniwasan. Pero ngayon, wala ka na. Tama na yung aking pagpakatanga. Mahirap nang ibalik at pilit kung para sa'yo wala naman akong halaga. Kasi bakit pa at para saan? Para ako'y muli mong masaktan? Tatanggapin ko na lang ang lahat kasi iba ang gusto mong mahagkan. Salamat.
Tama na, ayoko na, di ko na kayang masaktan mo pa. Kung babalik ka ay di na pwede pa. Sa piling mo'y di na makahinga, kaya tama na.
Tapos ngayon, babalik ka kahit na alam mong masakit pa. Pero hindi na po pwede kasi ngayon ako sa kanya ay napalapit na. Mahal ko siya, ayoko na ipagpatuloy pa yung dating malabo kasi ako lang ang lumalapit habang ikaw naman ay lumalayo. Nasaktan ka ba? Kaya ngayon gusto mo na sa akin na bumalik. Ang dating matamis mo na pag-ibig, bakit bigla na lang pumait? Alam mo naman sana na ikaw ang dahilan kung bakit ako bumait. Pero ang sakit dahil ang tunay mong pag-ibig sa akin ay nawaglit. Kaya hindi na po pwede kung ating nakaraan ay ating babalikan. Nung tayo pang ang dalawa, di mo nga ako magawa na halikan. Nasaan kanong kailangan kita, di ba wala ka sa aking tabi? Hindi ko alam na iba pala kasama mo sa umaga hanggang sa gabi. Baliwala ako sa'yo, pariwara dahil sa'yo. Nakalimutan ko na sarili ko dahil sa kagustuhan tayo'y mabuo. Pero wala, ibang gusto mo, mali yata pagpili ko sa'yo. Tapos ngayon ay babalik ka matapos mo na lokohin ako.
Tama na, Ayoko na, di ko na kayang masaktan mo pa. Kung babalik ka ay di na pwede pa.
Di na pwede pa.
Sa piling mo'y di na makahinga, kaya tama na,
Ayoko na.
Di ko na kayang masaktan mo pa. Kung babalik ka ay di na pwede pa. Sa piling mo di na makahinga,
Kaya tama na. Yes, thank you so much. Hopefully na magustuhan niyo yung lyrics ko. Thank you.